Hello mga ka-white hair. Tayo'y maggagala-gala uli. Mag-walking walking ulit tayo dito sa lugar ng Chile. Yan. Update ko na lang kayo uli. Ganda ng view dito mga guys, oh. Ito kasing park na to tuwing ano lang nagbubukas, tanghali. Mga aso. Ayan guys, ang halaman. Ganda dito. Gandang lakad-lakad lang. Ito kasing park na to, nagbubukas siya tuwing ano lang, tanghali na. Kaya tanghali na kami pumupunta dito. Ano siya? Ganda sana kung umaga mga alas otso, bukas na. Hindi. Alas onse nagbubukas.
Hola!
Hola, hola.
Yan, nagja-jogging oh. Yan, nagja-jogging. Anong oras na ba ngayon? Alauna ng hapon, pero ngayon lang sila nagja-jogging. Taas ang ano, tirik na ang araw. Yung dalawa kong anak na ando na eh. Layo na. Pero nagja-jogging, nasa huli ko. Dito tayo pumunta guys sa kabila. Dito sa Chile, ang daming lugar na ano, magagandang mapapasyalan talaga. Ganda dito, pwede ka maglagay ng ano, duyan oh. Sa ano na to. Kaya lang bawal siguro. Pag magtatambay ka dito sa park na to, lalaki ng mga puno oh. Ng mga puno nila. Napakagandang lugar. Mga ka-white hair, pa-support na lang ng aking ano, vlog. Ah, uh, ako'y bago lang nagba-vlog ngayon. Sana uh, subscribe nyo ang aking ano, ang um, channel. Elmer Ka-White Hair, mga ka-white hair diyan.
Yung ano, ang ganda ng mga ano. Pag tag-init dito, ano, pag summer, yan, kung nagkukulay green ang ano, ang mga dahon, ang mga damo, kulay green lahat yan. Pero pag winter, ah, walang dahon ang mga puno. Ano siya? Patay lahat, naglalagas ang mga dahon kasi malamig. Sa atin naman, pag tag-init, patay lahat ng mga halaman. Kabaliktaran nga na eh. Dito sa kanila, pag tag-init, buhay na buhay ang mga halaman. Sa atin, patay. Kaya kabaliktaran sa atin eh. <clears throat> Meron ding ano dito, ilog, sobrang dumi oh. Ang ilog, ibang ano, tubig. Parang kalawang na. Siguro mga galing sa factory. Lakad lang lakad tayo. Ang ganda dito. Ang lamig dito, mga ka-white hair. Ang lamig dito sa ano, ilalim ng mga ano, puno. Ang ganda.
Dami ring ano dito, mga nagbabike. Tingnan nyo dito ka White Hair, oh, merong ano, parang ano siya, parang palaisdaan. Yan, oh, parang palaisdaan mga ka White Hair. Oh. Pero wala naman siyang ano, isda. Oh, meron pala ang isda, maliliit lang. Ayan oh. Ayan sa gilid. Wala ko ano isda, hindi, hindi na siguro nalaki yan. Ganda sana, ano? Kung tilapia nakalagay dyan. Gandang mga whale. Sarap mga whale dyan kung tilapia nakalagay. Balik na tayo sa ating ano. Akyat na ulit tayo. Oh, laki ng aso, nakakatakot. Tsurunan. Tingnan yung ano to, bulaklak, ang ganda. Wow, ang gandang bulaklak. Lavender.
Tingnan yung mga ka-white hair, oh, ang dami oh. Bulaklak oh. Ang ano, lavender, ang ganda oh. Oh. Sige mga ka-white hair, update ko na lang uli kayo. Guys, laruan ng mga ano, mm, ano ba yan? Soccer, football. Doon pa sa kabila oh. Three months na ako dito pero wala akong nakikitang ano, basketball court. Talagang laro nila dito ano lang, football. Yan lang talaga ang ano nila, hilig. Isa lang talaga, football lang.
Dapat meron din silang ano eh, basketballan. Lakad lang. Lakad-lakad lang tayo. Kaya guys, may nagde-date yan, oh. Hmm, diyan sila sa ilalim ng ano, puno. Malamig kasi. Latag, okay na. Ganda. Ganda dito sa ano, ilalim ng mga puno. Kahit katanghalian, ano siya, malamig. Ba ng hinga nung nagja-jogging. Yan yung view na yan, view dyan, oh. Uh, Ayan, maya na ulit guys. Malapit na tayo sa tinitirhan. Ilang hakbang na lang. Parating na tayo sa tinitirhan natin building. Apartamento. Tawag naman nila sa bahay, casa. Ayan, mga tindahan sa kabila. Oh. Ito, may tindahan din. Bali, sa baba ito ng aming building. Kaya ano, pag may bibilhin ka, bababa ka lang. Ayan, may mga pagkain sila dyan. Tingnan. Mga pwedeng orderin. Papasok na tayo sa building na ating tinitirhan. Dito na tayo. Hola. Sakay tayo ng elevator. Hihintay muna tayo. Sakay na tayo ng elevator. Punta tayo ng fourteenth floor.
Nasa fourteenth floor ang aming ano, inuupahan. Yun, nasa fourteen na tayo. Okay, labas na tayo. fourteenth floor, kaduluhan. Na tayo mga ka-white hair sa ating inupahang ano, bahay. Thank you, thank you sa inyo mga ka-white hair. Please uh, subscribe my channel, uh, Elmer Ka-White Hair. And thank you for watching. Please uh, subscribe and like. Bye-bye.